Magandang umaga po. Good news po, good news. At nais ko lamang po ibalita na kagagaling ko lamang po dito sa Central, sa Iglesia ni Cristo. At ako'y pinatawag ni Ka Eduardo Manalo at nakaharap ko ang kanyang anak ni si Ka Angelo. At ako po'y sinusuportahan ng Iglesia ni Cristo.
Ramon Bong Revilla Jr. Willie Revillame. Pati si Apollo Quiboloy, tumakbo rin bilang senador. Sa Caloocan naman, parehong tumakbo bilang konsehal sina Marjorie Barretto sa 1st District at ang ex-husband niyang si Dennis Padilla sa 2nd District.
Okay. Ilang mga artista ang tumakbo ngunit di nakalusot, no? At kaya nga si Kuya Will nagpahayag sa kanyang damdamin.
Pag nanonood kayo ng sinehan, sino ba pinanonood nyo? Artista. Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer. Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo? Di ba?
Kung maalala ninyo, tuwang-tuwa si Senador, dating Senador Bong Revilla dahil sinusuportahan siya, nakuha niya ang suporta ng Iglesia ni Cristo. Pero di siya nakalusot. Hudyat ba ito na kahit suportado ng INC ay di batayan para ikaw ay manalo bilang kandidato? Hudyat ba ito na may mga miyembro sa Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo na hindi sumusunod sa kanilang deklarasyon sa sentral kung sino ang sinusuportahan? Si Pastor Apollo Quiboloy ay nasa linya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero hindi lahat sa linya, maliban ni Marcoleta, ang nakakuha ng suporta galing sa Iglesia ni Cristo. At sa mga bago pa lang mga kapatid ninyahan natin, huwag kalimutan na bilang suporta sa ating channel, pindutin ang like at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan. At hudyat na ba ito na Nag-level up na talaga ang mga botante dahil di na ginagawang batayan ang kasikatan tulad ng mga ilang artista na di nakapasok dahil magmukhang showbiz na sana ang Senado. Kaya nga ayon kay Kuya Wil,
Pag nanonood kayo ng sinehan, sino ba pinanonood nyo? Artista. Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer. Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo? Di ba?
Oh, so ang problema lang sa press conference kasi, tulad ni isang artista din, Phillip Salvador, na ano ang inilatag nila na plataporma. Wala silang malinaw na plataporma. So kung maalala ninyo, before ang eleksyon, tuwang-tuwa talaga si dating Senador Bong Revilla na nakuha niyang suporta ng Iglesia ni Cristo.
Magandang umaga po. Good news po, good news. At nais ko lamang po ibalita na kagagaling ko lamang po dito sa Central, sa Iglesia ni Cristo. At ako'y pinatawag ni Ka Eduardo Manalo at nakaharap ko ang kanyang anak ni si Ka Angelo, at ako po'y sinusuportahan ng Iglesia ni Cristo. Kaya ang aking taus-pusong pasasalamat sa endorso po ng Iglesia ni Cristo at ng kapatiran. At talaga pong nag-uumapaw po ako sa kaligayahan at napakalaking tulong po nito.
Pero nakapagtataka lang sa INC kay Manalo, mga kapatid. Isa sa kanilang doktrina na ang mga miyembro ng Katoliko ay sa sanlibutan. At para sa kanila, huwag makipaghalubilo sa taga-sanlibutan. Pero bakit kaya yung mga politiko na Katoliko, lalo na yung ibang may mga kaso, nakuha ang suporta pero di nanalo? So, hudyat ba ito na may mga kaanib sa Iglesia ni Cristo hindi sumusunod sa deklarasyon ng kanilang tagapamahala? Ha? Si Quiboloy nasa linya ni Marcoleta. Pero nauna nang napabalita na hindi lahat sa linya nila ang sinusuportahan ng Iglesia.
Wala pang opisyal na pahayag si Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa resulta. So ito po mga artistang ito, ilan sa kanila kaya ang nakakuha ng suporta sa iglesia, ngunit natalo at nabigo sa kanilang kandidatura?
Grabe ang ganap sa 2025 elections. Parang naging showbiz na rin ang balota dahil sa dami ng celebrities na tumakbo sa iba't ibang posisyon. Sino kaya ang susunod na artista na magiging public servant? Alamin natin. Unahin na natin si Aiko Melendez na tumakbo bilang konsehal sa 5th District ng Quezon City.
Oh, nanalo.
Si Vilma Santos Recto naman ay tumakbo bilang gobernador ng lalawigan ng Batangas.
Nanalo rin.
Ang kanyang anak na si Luis Manzano ay tumakbo rin bilang vice-gobernador, running mate ni Ate V.
Natalo. Running mate, ha? Natalo.
At
So, ibig sabihin na nag-level up na ngayon ang mga botante, mga kapatid, na hindi magiging batayan ang kasikatan para sa serbisyo ng bayan.
Si Ryan, isa pa sa mga anak ni Vilma, ay tumakbo bilang kinatawan ng ika-6 na distrito ng Batangas.
Natalo din.
Samantala, sa senatorial race naman, maraming kilalang personalidad ang sumabak. Si Ben Tulfo at Erwin Tulfo ay parehong tumakbo bilang senador.
Si Bitag ang di nakalusot, nanalo si Erwin Tulfo. At kung nakalusot si Bitag, so magiging tatlo na ang Tulfo sa Senado.
Siyempre, hindi rin nagpahuli si Emmanuel Manny Pacquiao, balik senado rin siya.
Di nakalusot si Manny Pacquiao, no? Nakuha ba ni Manny Pacquiao ang suporta ng iglesia? Oh. So, di natin sure kung nakuha ba. Di nakalusot. Pero in fairness ni Manny Pacquiao, pro-life ito siya.
Kasama rin sa tumakbo si
Oh, ito. Dito, gumagana pa ang kasikatan niya. Kayo, bumoto ba kayo ni Lito Lapid?
Manuel Lito Lapid,
Oh, nakatungtong siya.
Philip Salvador,
Oh, di nakatungtong si Philip Salvador.
Jimmy Bondoc,
Di nakatungtong si Jimmy Bondoc.
Ramon Bong Revilla Jr.
O si Ramon Bong Revilla, di din nakatungtong. Siya yung masayang ibinalita niya na pinatawag umano siya. Pinatawag umano siya ni Ka Eduardo Manalo at nakausap niya ang anak para makuha ang suporta at nakuha niya.
Tito Sotto.
Ito, pro-life ito.
Camille Villar.
Pro-life din si Camille Villar.
At Willie Revillame.
Tungtong si Kuya Will. So, ibig sabihin, di talaga epektibo ang kasikatan niya, no? Di gumagana.
Pati si Apollo Quiboloy.
Oh, si Apollo Quiboloy. Di ba sabi ni Apollo Quiboloy, kung pag-uusapan lang ang kasikatan, pag-usapan lang ang pera, nasa kanya na yan lahat. Oh, di ba? Naalala niyo yung pahayag niya, no? At di ba sabi ni Pastor Apollo Quiboloy na ang pagtakbo niya sa Senado ay ito'y utos mismo ng kanyang ama na tatakbo siya sa Senado. Pero meron na bang opisyal na pahayag si Pastor Apollo Quiboloy? Hintayin natin.
Tumakbo rin bilang senador. Sa Caloocan naman, parehong tumakbo bilang konsehal sina Marjorie Barretto sa 1st District at ang ex-husband niyang si Dennis Padilla sa 2nd District.
Oh, kapwa silang na talo. Ito ay malaking epekto siguro yung mga pag-aaway na nangyari sa kasalan, no? Sa anak. Di natin sure. Eh, nakuha ba nila ang suporta galing sa Iglesia ni Cristo? And then, kayo na nagsubaybay ngayon, ilan sa mga artista na binanggit dito ang binoto ninyo? Sige, comment kayo.
Si Alfred Vargas, tumakbo rin bilang konsehal sa 5th District ng Quezon City.
Oh, so nanalo siya.
Sa Malabon, tumakbo si Angelica de la Cruz bilang Vice Mayor.
Ay, natalo si Angelica.
Habang sa Pasig City naman ay si Robert Dodot Jaworski Jr. ang tumakbo bilang Vice Mayor.
Yun, nanalo si Jaworski, Dodot.
Sa Maynila, nagtagisan ng lakas sina Isko Moreno Domagoso at Sam Verzosa, parehong tumakbo bilang mayor.
Ah, so talo si Sam. Si Yorme ang bumalik na naman sa pagka-mayor.
At si Yul Servo naman ay tumakbo bilang vice mayor.
Oh, so natalo siya.
Tumakbo rin sa Kongreso ang ilang artista, si Marco Gumabao sa 4th District ng Camarines Sur.
Uy, natalo din.
At si AJ Falcon sa 2nd District ng Oriental Mindoro.
Natalo din.
Arjo Atayde sa 1st District ng Quezon City.
Oh, nanalo siya.
Richard Gomez sa 4th District ng Leyte.
Nanalo din si Richard.
At Jolo Revilla sa 1st District ng Cavite.
Oh, nanalo din siya.
Si Lani Mercado Revilla ay tumakbo bilang kinatawan ng 2nd District ng Cavite.
Nanalo din.
Si Lino Cayetano ay tumakbo rin bilang kinatawan ng 1st District ng Taguig.
Talo siya.
Sa local positions naman, si Lucy Torres Gomez ay tumakbo bilang mayor ng Ormoc City.
Nalo si Lucy.
Si DJ Durano ay tumakbo bilang mayor ng Sogod, Cebu.
Talo siya.
Si Michael Pacquiao ay tumakbo bilang konsehal sa General Santos City.
Oh, nanalo pala ha.
Si Anjo Yllana ay tumakbo bilang vice mayor ng Calamba City, Laguna.
Oh, natalo siya. Ah, di ba Iglesia ni Cristo na itong si, di ba niya kuha ang boto sa kapwa Iglesia ni Cristong iniba niya?
Sa Pasig, tumakbo bilang konsehal sina Shamcey Supsup sa 1st District.
Natalo pa rin.
Ara Mina at Angelo De Leon sa 2nd District.
Oh, so, uy, isa sa kanila nanalo. Si Ara Mina, talo.
Sa Angeles City sina Aljur Abrenica,
Oh, natalo din si Aljur.
JC Parker,
Oh, so, nanalo siya.
At Maricel Morales ang tumakbo bilang konsehal.
Nanalo din.
Si Maria Isabela Abby Viduya ay tumakbo bilang konsehal sa 1st District ng Parañaque.
Natalo siya.
Si Enzo Pineda ay tumakbo rin bilang konsehal sa 5th District ng Quezon City.
Talo din.
Si Aaron Villaflor ay tumakbo bilang board member sa 2nd District ng Tarlac.
Talo din siya.
At si Romel Padilla naman sa 1st District ng Nueva Ecija.
Talo din si Padilla.
Si Rose Martin ay tumakbo bilang
Oh, ito. Sa vlogger ito. Sikat na vlogger.
konsehal sa 1st District ng Maynila.
Oh, talo din.
Habang si David Chua naman sa 2nd District.
Talo din siya.
Si Lou Veloso ay tumakbo rin bilang konsehal sa 6th District ng Maynila.
Muna, nanalo si Veloso. Professor ito.
Sa Bulacan, tumakbo si Daniel Fernando bilang gobernador.
Oh, nanalo again si Daniel Fernando.
Habang si Alex Castro naman ay vice-gobernador.
Oh, nanalo din.
Sa Taytay, tumakbo bilang konsehal si Kai Cortez.
Ah, nanalo din siya.
Sa Makati City, tumakbo si Monsor Del Rosario bilang vice mayor.
Hoy, natalo si Monson del Rosario.
At sa Laguna, si Angelica Jones ay tumakbo bilang provincial board member.
Oh, nanalo siya.
Sa party list race, hindi rin nagpahuli ang mga kilalang personalidad. Jeremy Marquez, first nominee, solo parent party list.
Nanalo. Pero ang Buhay Party List, talo ang Buhay Party List, di nakatungtong.
Kenneth Duremdes, third nominee, MPBL Party List. Jinky Pacquiao, second nominee, MPBL Party List.
Ah, talo din sila.
Samantha Panlilio, second nominee, Agimat Party List, pinamumunuan ni Brian Revilla.
Talo din. Oh, sa mga artistang binabanggit sa showbiz, mga kapatid, na nanalo at natalo. Kayo na nagsubaybay ngayon bilang mga botante, sino sa mga artistang ito ang binoboto ninyo? Sige, i-comment ninyo yan. Oh. Yung nangyaring ito, hudyat na ba ito na nag-level up na talaga ang mga botante na hindi naging batayan sa pagboto yung kasikatan? O, ilang mga artista. Congratulations pala ni Konsyal Junjun Sakin, kaibigan natin.
Sa istasyon DXDD na programa din, no, na isa sa mga konsehal sa siyudad ng Ozamiz. Okay? So, sa pagkakataong ito, mga kapatid, pasok tayo sa punto por punto. Hope na magiging educated na talaga ang mga botante sa pagpili ng mga kandidato na di batayan yung kasikatan, no? Di batayan ang kasikatan sa pagboto, kundi yun talagang ability. Naalala ko yung sinabi ni Lao Tzu, a famous Chinese philosopher. Sabi niya, in choosing a leader, character is the most important quality. Skills and talent come second in importance. Totoo talaga yan in choosing a leader. Character is the most important quality. Skills and knowledge come second in importance.